Madilim na at kailangan nating makarating sa ating paparoonan. Kaya mag-ingat na lang tayo, guys. Malayo pa yung pupuntahan natin. Kapagod, pero dahil importante ito, pupunta po tayo. Pero alam nyo guys, yung maganda dito sa daanan na to, eh, magugulat ka na lang bigla, ang daming multo dito. Bigla na lang sila lalabas dito sa may daanan. Nakakagulat. Panoorin nyo na lang itong buong video, makikita nyo yung mga biglang lalabas at nagsisilabasan dito sa ano, sa daanan. Buti na lang nakisama yung panahon dito, hindi umulan. Kasi kung umulan dito, naku, hirap na hirap tayo dito sa daanan na to. Grabe, maputik, madilim pa naman. Pero kakayanin pa rin. Yung mga kasama ko dito, bibigla na lang sa ano, sa itsura po ng daanan kasi hindi sila masyadong sanay sa mga ganito. Madulas, maputik, at gabi pang mamaneho sa gabi. Namutong mga tubig-tubig dito sa daanan, no.
Oh, tignan nyo, tignan nyo. Dahan-dahan lang, daming multo, oh. Nagsisilabasan dito sa may daanan, oh. May puti. <laughs> Dami nila dito. Tumayaman itong bundok na to ng mga baka. Pero ang maganda dito, walang mga masasamang tao dito. Kaya pag sa ibang lugar to, baka kukunin na lahat ng mga to.
Okay guys, malapit na tayo.